Hello guys! Ayan, question and answer na naman po tayo ngayong araw po na ito. Ayan, so meron po ulit tayo katanungan. Galing po kay May Ann Tanya. Ayan, so meron po siya ulit katanungan. At eto nga po guys ang kanyang tanong. Ayan, so hello po, magtatanong po ulit ako. Sana masagot ulit. For setup na po Tala ko. PayPal po gagamitin ko. Okay lang po ba kung walang bank account yung PayPal ko nung create ko siya? Una po guys, ayan, so gusto ko lang pong i-congratulate, ayan, si Ma'am May Ann Tanya at finally po meron na po siyang Tala. Ayan, so eligible na po siya ng Tala. Kasi yung una nga po guys na tanong po niya, ayan, kung ano po yung tips na maibibigay ko para maging eligible na po siya sa Tala. Ayan, at hindi ko po alam guys kung sinunod nga po ba niya yung mga tips po na sinabi ko. Kaya ngayon po ay eligible na po siya sa Tala. Or talaga sadya lang po na she got lucky at maka-unlock po niya ang Tala po. Ayan, so congratulations po, Ma'am Mayan. Ayan, so eto nga po guys yung tanong po niya. Ayan, so kung ang PayPal po ang ginamit po natin as a payout method po natin sa Facebook po, kung nag-create po kayo ng PayPal na hindi nyo po linink po ang inyo pong bank account, ay wala naman pong problema doon. Pero ang problema lang po ay hindi nyo po siya ma-withdraw ang laman po ng inyo pong PayPal kung hindi po kayo nag-link, kung hindi nyo po linink po ang inyo pong bank account. Pero guys, meron po tayong like a second options. Ayan, kung ayaw nyo pa rin po na mag-link po ng bank po sa inyo pong PayPal, ay pwede naman po natin na i-link po ang atin pong GCash or from a PayPal to a GCash. Yung pera po natin sa atin pong PayPal ay ililink po natin sa atin pong GCash. Ayan, so pwedeng pwede po yun. So, dalawa lang po yun guys na options po na pagpipiliin nyo kung ayaw nyo pong i-link po ang inyo pong bank account sa inyo pong PayPal, ay doon i-transfer nyo po yung pera nyo po sa PayPal sa inyo pong GCash. I hope po na nasagot ko po ulit yung katanungan po ni Ma'am Mayan at natulungan po ulit natin siya. Ayan, kung meron lang po kayo guys katanungan, mag-comment lang po kayo dito po sa baba. At huwag nyo nga po guys kalimutan. Ayan, so pa-support lang po guys. Ayan, pa-like po, pa-subscribe, and then pa-share na rin po ito pong video po na ito. Ayan, so thanks for watching guys, and God bless us all. Bye-bye!